Morning mga ka-farmers. Ito na po yung sitwasyon ng ating palay ngayon. So ito ay medyo matigas na yung ibang bunga niya. So, ang problema lang dito mga ka-farmers, meron tayong nakikitang mga fungus. Ito, ewan ko lang kung anong mga dahilan nito, kung bakit nagkakaganito. Uh, tawag dyan, uh, pumuputok. Fungus po ito siguro. So Uh, nag-apply naman tayo ng uh, California, pero hindi lang tayo nag-apply ng mga score pang fungus, anti-fungus. So kulang tayo ng budget, pero hindi naman lahat ito. Ganito yung mga problema dito sa palay ko farmers. So ito po yung situation dito. Apektado po ng fungicide. So yan po ay nasa ano lang ito, tag-iisa-isa lang. So ito may tubig pa rin ang ating palay, pero hindi rin maganda ito mga idol, yung fungicide na yan pag dumami, apektado ang palay dyan. Ayan. May stem borer, so hindi talaga maiwasan yung stem borer talaga. Yan. Hmm, mansay, tun.
Huh?
Tun. Sagawak.
Huh? Iwan. Ati, lawan.
Hmm. So talagang hindi tayo nakakaiwas sa fungus. Ito, hari ka pa kin.
Tama ba nakatawa ko si Pana, si si Tete.
Yan. So medyo malalim pa rin ang tubig dito, farmers. So wala tayong problema sa tubig. Yan. Ang problema lang dito, yung sinasabi kong fungus. So titignan natin hanggang dulo kung meron ba lahat o meron din sa kabila natin na palay, yung mga katabi natin. Ngayon ko lang na-encounter ito mga ka-farmers, yung fungus. So sabi nila, pag nasobrahan ng agro oil, ganyan din yung mangyayari. Hindi man ito nasobrahan.
Grabe yung pilapil ko mga farmers. Hindi na talaga nalinisan. So okay naman ito kay hindi na ito abutin ng isang buwan. Ma-harvest na. So more than uh, two weeks ay nag-harvest na tayo. O two weeks, so ganyan. So may konting daga-daga, sige lang. Hindi maiwasan yun. Wow, ito sa katabi natin, walang punggos ang palay niya. So yan, walang punggos. So atin lang ang meron.
Hindi kita? Hindi.
Hmm. Tar. Yan mga idol. Ayan, medyo hinog na yung kabila. Ah, mayroon din punggos yan.
Aboy.
Hindi maiwasan yan. Pumuputok. So yan. Grabe yung mga palay dito.
Tago ka ka lagi na yun.
Uh-huh.
Ayun.
Ito triple two. Triple two rin ito sa amin. Pero medyo nauna ito na isang week. Nauna siya ng one week, kaya ito wala pa. Yung iba lumalabas pa lang. So hanggang dito lang ang vlog natin mga idol. Uh, nagsurvey lang tayo sa aking farm, ha?
Oh, ay, ini. Ang masuran. Ini.
Hmm.
Ay,